Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pagkalipas ng maraming taon, iniwasan kong balikan ang bahay na iyon. Pero nang mamatay si Papa, kinailangan kong bumalik para ayusin ang mga naiwan niya. Pagpasok ko, parehong-pareho pa rin ang lahat. Ang amoy ng lumang kahoy, ang mga kurtinang di na napalitan, at sa dulo ng pasilyo, ang pinto. Nakatingin lang ako roon ng matagal. Wala nang yabag. Wala nang malamig na hangin. Parang tuluyan na ngang nanahimik. Kaya inisip kong baka tapos na talaga. Pero habang palabas na ako, may naramdaman akong matulis sa bulsa ng jacket ko. Nang ilabas ko, doon ko nakita ang parehong kwintas. Malamig, mabigat. At nakapulupot sa isang papel na may sulat kamay ni Papa. Kapag dumating ang araw na bumukas ulit ang pinto, ikaw na ang magpapasya kung sino ang tatawagin. Sa sandaling iyon, napatingin ulit ako sa dulo ng pasilyo. At sa ilalim ng pinto, dahan-dahang lumusot ang isang sinag na ilaw, kasabay ng mahinang bulong na matagal ko nang di naririnig. Handa ka na ba? Gabi-gabi, eksaktong 10:00, nawawala si Papa. Hindi siya lumalabas ng bahay. Pero hindi rin namin alam kung saan siya pumupunta. Laging pareho ang eksena. Tatayo siya mula sa sopa, walang imik. At tutungo sa isang lumang silid sa dulo ng pasilyo. Isasara niya ang pinto. At mula sa loob, maririnig ang mababang bulong. Mga salitang hindi ko naiintindihan. Minsan, sinubukan kong silipin. Pero palaging nakakandado ang pinto. May nakapaskil na papel sa ibabaw. May sulat kamay na babala. Huwag bubuksan. Lumipas ang mga linggo. Mas naging kakaiba ang kilos ni Papa. Mas madalas siyang tulala. Minsan, nakaupo lang siya sa kusina. Nakatingin sa kawalan, hawak ang lumang rosaryo ni Lolo. Isang gabi, naisip kong mag-abang. Nagtago ako sa likod ng haligi habang nakasara ang ilaw. Nakita ko siyang papasok muli sa silid. Ngunit bago niya isinara ang pinto, sandali siyang lumingon. At nanlaki ang mga mata ko. Hindi iyon ang mukha ni Papa. Nang gabing iyon, hindi ko nakayanan. Ginising ko si Ate at ikinuwento ang lahat. Umiling lang siya, mahigpit ang hawak sa aking braso. Huwag kang makikialam, bulong niya. May mga bagay na mas mabuting hindi mo alam. Pero paano kung ang silid na iyon ang dahilan kung bakit nagbabago si Papa? Paano kung ang mga bulong sa loob ay hindi lang basta salita, kundi panawagan? Kinabukasan, habang nasa trabaho si Papa, pumunta ako sa silid. Kinuha ko ang susi mula sa kanyang aparador. At nang ipasok ko ito sa kandado, biglang lumamig ang paligid. Parang may humawak sa batok ko. Dahan-dahan kong pinihit ang seradura. At sa sandaling bumukas ang pinto, isang amoy na insenso ang sumalubong. Sa loob, may bilog na kandila, mga papel na may kakaibang simbolo. At sa gitna, isang kahong kulay itim. Sa ibabaw ng kahon, may nakapatong na lumang litrato ng isang batang babae.
na hindi ko kailanman nakita. Ngunit sa likod ng larawan, may nakasulat na isang pangalan at apelidong kapareho ng sa amin. Kinilabutan ako. Bakit kapareho namin na apelyido ang batang nasa larawan? At bakit narito ang litrato niya sa silid na pilit itinatago ni Papa? Kinuha ko ang kahon. Magaan ito, pero parang may kung anong bigat na hindi galing sa laman. Bigat na galing sa pakiramdam. Nang dahan-dahan ko itong buksan, isang malamig na hangin ang lumabas. Parang mula sa loob ng balon sa gitna ng gabi. Sa loob, may lumang kwintas na pilak. May nakasabit na maliit na medalya ng santo. Ngunit ang mukha ng santo, gasgas, parang sinadyang burahin. Kasama ng kwintas, may maliit na piraso ng papel. Kulubot at halos punit-punit na. Binuklat ko ito. Sa gitna, may nakasulat sa malabong tinta. Kung mawala siya, ako ang tatawagin. Biglang may umalingawngaw na tunog mula sa likod ko. Ang pinto, kusa itong nagsara. Nilingon ko ito. At doon ko nakita. Si Papa, nakatayo sa anino. Hindi kumikilos. Pero ang boses na lumabas sa kanyang bibig, hindi kanya, isa ka na ring saksi. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Ang tinig na lumabas kay Papa ay mababa, magaspang. Parang galing sa ilalim ng lupa. Lumapit siya ng mabagal. At bawat hakbang niya ay may kasamang langitngit ng sahig, na parang ayaw siyang papalapitin. Hawak ko pa rin ang kahon. Pero ngayon ay parang mabigat na bato ito sa aking mga kamay. Bakit mo binuksan? Ang tanong niya. Pero ramdam ko, hindi siya nagtatanong para marinig ang sagot. Itinuro niya ang kwintas sa loob ng kahon. Ibalik mo siya. Bago maghating gabi. Hindi ko maintindihan kung sino ang tinutukoy niya. Pero sa gilid ng aking paningin, may gumalaw. Sa lapag, anino ng isang batang babae. Hindi nakaugnay sa kahit kaninong katawan. Biglang lumakas ang ihip ng hangin mula sa loob ng silid. Pumailanlang ang mga kandila. At isa-isa silang namatay. Sa dilim, ramdam ko ang malamig na hininga sa likod ng aking batok. May bumulong. Mahina pero malinaw. Huwag mong hintayin na siya ang lumabas. Humigpit ang kapit ko sa kahon. Ramdam ko ang panginginig ng kamay ko. Pero mas matindi ang tibok ng puso ko. Dahan-dahan akong lumingon. At doon ko siya nakita. Ang batang babae sa larawan. Nakatayo sa mismong likod ko. Nakasuot ng lumang bestida na kulay puti. Pero puno naman sa ng putik at dugo. Walang buhay ang kanyang mga mata. Pero nakatitig siya diretso sa akin. Mabagal na gumalaw ang kanyang labi. At sa halip na salita, isang matinis na tunog ang lumabas. Parang sabay-sabay na iyak at tawa. Si Papa o kung sino man ang nasa kanya, biglang napaluhod sa sahig. Nakahawak siya sa ulo niya. Umiyak at sumisigaw. Hindi ko sinasadya. Ginawa ko lang ang sinabi nila. Lalo pang lumakas ang hangin sa silid.
Hanggang sa magsimulang gumalaw mag-isa ang kahon sa kamay ko. Parang may humihila mula sa loob. Muling nagsalita ang batang babae. Ngayon malinaw na ang boses. Kung hindi mo ako ibabalik, ikaw ang papalit sa akin. Parang nanigas ang buong katawan ko. Ang malamig na boses niya ay parang dumiretso sa buto ko. Nanginginig ako sa takot pero hindi ko magawang bitawan ang kahon. Ang paligid ay nagsimulang umikot. Ang mga dingding ng silid ay tila humahaba at kumikipot. At ang amoy na insenso ay napalitan ng amoy ng lumang lupa. Si Papa o ang nilalang na nasa kanya ay gumapang papalapit. Parang nawalan ng buto ang katawan. At umabot ang kamay niya sa kwintas sa loob ng kahon. Huwag mo siyang galitin. Garalgal ang tinig niya. Hindi mo alam kung anong kaya niyang gawin. Ngunit huli na. Ang batang babae ay nakalapit na sa akin. At inabot ang aking pulso. Sa sandaling iyon, isang malamig na kuryente ang gumapang sa balat ko. At mga larawang hindi ko kilala ay pumasok sa isip ko. Mga gabi ng pag-iyak, kandilang umikot. At si Papa kasama ang ibang taong hindi ko nakikilala. Nakapalibot sa kanya habang hawak ang kahon. Humigpit ang hawak niya sa akin. Ngumiti siya, isang ngiting walang buhay. At ngayong alam mo na ang lahat. Tila mas lumalim ang kanyang mga mata. Wala ka ng takas. Naramdaman kong para akong hinihila pababa. Hindi ng kamay niya, kundi ng isang puwersang mas malalim pa. Parang may humahatak sa kaluluwa ko. Sinusubukang ipasok sa isang lugar na walang liwanag. Si Papa ay biglang tumayo. Nagsisigaw habang hinahampas ang sahig gamit ang rosaryo ni Lolo. Umalis ka. Hindi mo siya makukuha. Ngunit sa bawat hampas niya, lalong lumalakas ang hangin. At lalong dumidikit ang batang babae sa akin. Sa isang iglap, naalala ko ang sulat sa loob ng kahon. Kung mawala siya, ako ang tatawagin. Napatingin ako kay Papa. Hindi ba't siya ang tinawag noon? At ngayon ako ang susunod? Mabilis kong kinuha ang kwintas mula sa kahon. Naramdaman ko agad ang init nito. Kahit malamig ang paligid. Itinaas ko ito sa pagitan namin. At tila saglit na umatras ang batang babae. Kung gusto mong makauwi, sabihin mo kung paano. Mahina pero matatag kong sinabi. Nakangiti siyang muli. Pero sa mata niya ay may bahid ng pagluha. Isara ang silid. At huwag na huwag mo nang buksan. Bago pa ako makasagot, isang malakas na bugso ng hangin ang tumama sa amin. Napasara ang kahon ng kusa. Bumalik ang lahat ng kandila. At sa isang kisap mata, wala na siya. Si Papa ay nakaluhod. Hingal na hingal. At hawak-hawak ang kamay ko na parang takot akong mawala. Anak, tapos na. Bulong niya. Pero ramdam ko. Hindi niya iyon sinabi para paniwalain ako, kundi para kumbinsihin ang sarili niya. Lumipas ang ilang araw. Ipinako namin ang pinto ng silid. At sinunog ang susi. Walang nagbanggit ng kahit ano sa nangyari. Pero sa tuwing dumadaan ako sa pasilyo sa gabi, nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin mula sa ilalim ng pinto. At ang mahina, pamilyar na boses na bumubulong. Huwag mong kalimutang tinawag ka na. Mula noon, hindi ko na tinangka pang lumapit sa silid.
Pero bawat gabi, kahit gaano kalakas ang ulan o katahimik ng paligid, lagi kong naririnig ang mga yabag mula sa loob nito. Mabagal, paikot-ikot, parang may naghihintay. Si Papa, kahit bumalik na sa dati ang kilos, madalas pa rin akong mahuli niyang nakatitig sa pinto. At sa bawat pagkakataon, isa lang ang sinasabi niya sa mababang tinig. "Huwag mo siyang pansinin, anak. Kapag pinansin mo, bubukas ulit." Ilang buwan ang lumipas. Akala ko unti-unti na akong makakalimot. Pero isang madaling araw, habang papunta ako sa kusina para uminom ng tubig, napansin kong bukas ang pinto. Hindi ko alam kung paano ito nangyari. Wala ang mga pako. Wala ang kandado. At mula sa loob, may liwanag na kumakaway sa akin. Mainit at parang pamilyar. Lumapit ako. At sa pintuan, nakita ko ang batang babae. Nakaupo siya sa sahig. Nakangiti, hindi na tulad ng dati. May hawak siyang kwintas. At iniabot niya ito sa akin. "Salamat," bulong niya. "Pero tandaan mo, kapag nawala ulit ako, ikaw pa rin ang tatawagin." At bago ko pa siya masagot, nagpatay sindi ang ilaw. Bumalik ang lamig. At sa isang kisap mata, sarado na ulit ang pinto. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin iyon sa dulo ng pasilyo. Tahimik, pero handang bumukas kapag may muling tinawag.